Hello guys! Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Nandito tayo sa channel ng Tito Guys TV Vlog. Dito guys si Orlin, nagpapatrabaho. Ayan, finishing. Patapos na guys. Yung ating kumpare, si GR De Los Santos, di pumasok kahapon. Di natin alam kung ano nangyari. Kaya ngayon pumasok na umaga. Guys, tingnan natin, finishing ang trabaho ni kumpare natin. Ayan, patapos na tayo rito sa CR. Sa loob naman, magpi-finishing naman tayo ulit. Dito sa labas tayo nagpi-finish muna. Patapos na to guys. Guys, tara. Si kumparing GR De Los Santos. Shout out nga pala sa lahat ng mga kumpare ko. Shout out nga pala kay Kagawad Orlin, municipal ng Kagawad Orlin. Shout out po kay Totoy Kamo. Shout out nga pala kay Burley Kamo. Shout out nga pala kay Orlin Municipal Kagawad. Shout out nga pala kay kumpare natin Rodel Candelaria. Shout out nga pala kay Bildua. Ronald Bildua, shout out po sa inyo. Guys, tara guys! Ayan ang ating guys, finishing. Ayan, patapos na rin tayo dito sa labas ng CR. Dito naman tayo sa loob guys. Ayan guys, magpa-plastering tayo dyan. Ito, magpi-finishing tayo dyan ng semento, puro semento guys. Ayan ang ating kumpare. Sa taas, nagbubuhos sila ng beam. Ayan guys ang beam natin. Binubuhusan nila. Ayan si kumpare natin. Ayan sa taas. Tapos yung kumpare natin, ayan si kumpare. Siya naman guys ang nagpipinising ng ating sementong halo. Ayan, semento. Ayan, ang ating purong semento yan guys. Finishing niya. Ayan naman si Bildua. Nagpapaabot ng halo. Parang balit, parang iba ng hangin guys. Parang libo na ang tirada itong skill na to. Ayan si Bildua. Ayan, walang halo guys. Ayan tayo dito. Puro guys ang semento ang atin dito sa likod ng CR. Ayan guys, ang ating finishing na. Dito naman ang finishing na rin kasi purong semento na ang nilagay dito sa palitada natin dito sa likod ng CR. Ayan, si kumpare natin Rodel Candelaria, nandun sa baba, kumuha ng tubig. Tapos kumuha ng simento, ang kumpare natin si GR De Los Santos. Siya naman guys, nagpupuro ng ating Palitada dito sa likod kan CR, sa malapit guys sa bintana. Ayan guys, ang kanyang puro na simento. Nilagyan niyang tubig. Ayan, ito naman sa kabila. Nandito tayo sa kabila. Ayan si Ronald na Bildua naman. Siya naman guys ang nagpapalitada ng ating poste. Ayan ang poste natin guys. Pinapalitada ni Ronald na Bildua. Ayan, dito naman sa kabila, si kumpare natin, GR na De Los Santos. Siya naman guys ang finishing ng ating purong semento. Ayan ang purong semento. Ito naman atin ang atin na pangpalitada. Ayan, buhangin. Binistay guys. Ayan, binistay yan. As dito guys ang kanyang nilagay sa poste. Palitada ng ating poste. Ayan, si rough finish daw kung sa Tagalog. Oh, rough finish, sabi ni ating Bildua. Ayan, poste. Ilan sukat yan, boss? Ang lakbang natin ng poste.
7.
7. 7 por 8 ang taas. 180. Ang taas guys, 180 dito, 7 por 8. 7 por 8 pala. Nandito tayo guys sa taas ng second floor. Second floor muna tayo. Ang third floor doon sa taas naman. <laughs> Ayan ang ating finishing na puro. Kanina guys, nagbuhos sila ng beam na konti. Tapos na. Ayan, dito naman si Bildua. Dito naman ang trabaho niya. Dito naman sa kabila, si GR na De Los Santos guys. Apat lang nagtrabaho rito. Shout out nga pala kay Alan Peñarroyo. Siya guys ang nagluluto ng pagkain. Mamaya, mga alas 12 ang ating break time. Shout out nga pala kay Ivan na Sañez at taga Pili, Camarines Sur. Shout out nga pala kay Casey. Casey Camo at taga Bigaas, Calabanga. Shout out nga pala kay Messi Velasco at taga San Lucas, Calabanga guys. Ayan, finishing. Ang gamit natin guys, purong halo. Dito guys sa likod ng CR, finishing. At dito naman sa katabi natin si Ronald na Bildua. Ito naman guys ang kanyang poste ang ginagawa. May halo guys tayo ng buhangin na binistay. Ayan, nandito tayo sa second floor.
Ano? Oh, third floor daw. Sabi na kung third floor. <laughs> Guys, thank you very much. Sana suportahan nyo ang aking vlog. Sana guys, hindi po kayo magsawa panoorin sa mga mukha nitong mga kasama ko. <laughs> Yung mga mukha kasama ko, sana hindi kayo masawa, panoorin sila. Guys, thank you very much. Bye-bye!
Love you.